Hello guys, good morning. So bago tayo maligo, uh, share ko lang yung pinagtulugan ko ngayon dito sa may Casa Verde, dito sa may Laoag, Ilocos Norte. So ang Casa Verde guys ay matatagpuan mo lang dito sa uh, likod lang ng kwan ng oval, yung malaki. five uh, minutes lang sa kwan sa Capitol. Mamaya uh, lalagay ko dan ilalagay ko na lang kung saan diyan yung address. So dito ang Casa Verde guys, ito yung itsura niya. Uh, offer sila guys ng uh, transient sa mga gustong mag-stay. Ayan. Mga galing sa biyahe. Ako dito tayo natulog. So dito tayo nag-stay ng overnight. Lalagay ko na lang din kung magkano yung rate nila. Meron din silang lutuan. May mga dispenser din sila. Kompleto sila sa mga utensils. Ayan, mga lutuan. Tapos dito sa loob, ayan, may mga gamit din sila. May mga baso. Ayan, kompleto. Ayan, kung may gagamitin ninyo. Oven. Kompleto. Lutuan, ayan. Tapos lahat. Tapos, yung C R, napakalinis. Ganda yung C R nila guys. Ayan. Malinis. Ayan, may shower. Ito natin. Pwede kayo kumain dito. Ayan. Dining. Yung isang room nila. Ito. Ay, may nakakuan pala dito. Ayan. Other room. Yung room natin. Yung kinuha ko. <laughs> Gulo. Siyempre, aircon yan. Aircon tayo. Ayan. Starring pa yung Yamalube. <laughs> Ayan. Tapos, sa, sa kabilang room. Ayan. Siyempre, kung apat kayo, ayan, saktuhan na yan sa inyo. Ayan, kung gusto nyo mag, mag basa-basa sa mga mahilig sa books, ayan. Alright. <laughs> Ayan. Tayo dito sa likod. Kung gusto nyo mag-relax-relax dito. At the same time guys, ay covered sila ng C C T V. Ayan. Ayan, hello. May mga aquarium dito. Bibilib ako dito sa aquarium guys, oh. Buhay na buhay siya. Ngayon lang ako nakita. May mga, hindi ko ma, hindi ko maalam kung ano yung mga yun, gumagalaw. Buhay na buhay siya, parang nasa dagat talaga. Usually yung mga aquarium na nakikita ko is kwan lang eh. Artificial lang yung mga laman na iba. Ito talaga oh, may mga kwan siya oh. Buhay yan guys. Tapos yung mga yan, buhay.
Ayan, mga isda. Hello, kumain na kayo. Ayan. Berdeng berde guys, ang Casa Verde. Ayan. Hindi ko alam kung ano ito. Ayan. Pwede kayo magkwentuhan dito. Ayan. Ayan. Pakita ko sa inyo yung yung sa may oval. Gym. Ano yan? Gymnasium ba yan? Yung malaki. Ayan guys, oh. Pag makita nyo yan, ikutin nyo lang yan guys, tapos makita nyo dito. Ayan. Ayan. Makikita nyo yung gate niya guys. Casa Verde. Ayan. Pagbungad nyo pa lang, ganito na agad yung bungad. Ayan. So, may rate sila, depende sa kuwan. Kung marami kayo, mas mura. Uh, sa akin kasi, isang araw lang naman ako dito. So, diretso tayo ngayon ng Tuguegarao. So, meron din pa pala dito. Kasali din to ate, no?
Opo, sir. Meron pa po sa taas, sir.
Kasali din to. Ayan, ganito. Pwedeng pumasok, te. Ganito yung sa loob niya, guys. Ayan, halimbawa, maramihan kayo. Ito, mga riders. Ayan. one, two, three, four, five, six. Oh. Halimbawa, anim kayo. May mga lagayan pa dito ng mga bag, gamit, kurtina. Air, aircon din, aircon din siya. Ayan. Tapos to, may mesa dito. At saka may wifi din dito, guys. No. Tapos, yung C R nun, yan. Ayan. Tapos sa taas meron din, te.
Meron po.
Ah, pwede natin i-check.
Huwag lang po doon sa gitna, sir, kasi kwarto po.
Ay, kwarto ng kwarto ninyo. Sige, sige.
Dito lang po sa kabilaan po, sir.
Doon sa ganon. Basta diretso lang ako.
Hindi pa ganun. Sige, akyat ka na lang po, sir.
Sige po. Marami pala ito. Akala ko doon lang sa may kwarto. So, na natin ito.
Ito po, sir. Yung dalawang kwarto tsaka to.
Yung dalawa po yan, tsaka ito.
Opo, sir.
Ah, okay po. Sige. Ito pa yung isa, guys. Ay, dalawa. Ayan. Pang tatluhan din dito. At the same time, aircon din. Tapos, ayan. Aircon din. Dito. Pero may, hindi na natin bubuksan yan. Yun. Aircon din. So, tayo kasi special tayo doon tayo sa pinakamaganda nilagay. <laughs> Joke lang.
So, maliligo na tayo guys. Kapag gusto nyo magkuhan, mag-travel, ito yung pinakamalapit guys sa Laoag. Tsaka pinakamalinis at tsaka pinaka na nakita kong transient dito guys. Wala akong masabi. Malinis. Tapos aircon na siya. Cheap, mas mura. Affordable yan guys. Lalong lalo sa mga lalong lalo sa mga nagra-rides, nagta-travel, ano pa. Ayan. Namamasyal. Pero kung couple lang kayo, the best na to. Makamura talaga kayo. Tsaka makapagluto-luto kayo. Lalong-lalo pag maramihan. So, Casa Verde. Ayan. Lalagay ko dyan yung uh, details kung paano nyo sila makukontak. Bye.